Hello, hello! Welcome sa aking panibagong vlog. Maulan na Saturday ngayon. So, ayan po ang weather today. Maulan. So, kadarating lang ni husband galing mamalengke. Ayan ang kanyang pinamili. Ang mga pinamili galing sa palengke. Ayan, may tinapay. Ayan po. So, ayan po ang mga pinamiling lahat. So, katatapos lang natin magluto sa ating routine tuwing umaga. So, muna tayo ng pinagkainan ng customer. May customer na ako at may mga take out na rin. So, ito yung mga ginagawa sa umaga. Ayan, maulan ang weather today. Mabasa ang kalsada. So, ayan, no. Okay. So, magliligpit muna tayo ng ating pinagkainan ng mga customer. Okay. So, ayan, tambak sa lababo. Okay. Ayan. Ito yung ating mga mangkok. Mga sibuyas. So, that's it. Dito nagtatapos ang ating video. Bye. I see you in my next vlog.